At dahil luma na at kalawangin ang aking tambutso, ay bibigyan nating muli ito ng buhay. Kalawangin at luma man sa inyong paningin, tiyak na pagkatapos ng videong ito ay mamamangha ka sa resulta. Tara! At simulan na natin ito! Sinimulan ko sa pagbaklas ng tornilyo sa bracket nito at spring sa mga dugtungan ng elbow. At dahil natanggal na ang tambutso, mag-like at subscribe ka naman. Baka naman, yawa ka. Nag-wet sand lamang ako ng isandaang grit sa buong bahagi nito para tiyak na kumapit ang ilalagay nating pintura. Sinigurado ko lamang na lahat ng parte nito ay makukuskos ko para makinis ang kalalabasan nito. Habang pinatutuyo ko ito, ay binaklas ko din ang elbow para mabuffing at kumintab pa ito. At dahil tirang samurai paint lamang ang mayroon tayo, ido-double coat natin siya para mas matibay. Pagkatapos ng first coating, pinatuyo ko muna ito ng labinlimang minuto para maihanda sa paglilihang muli. Nag-wet sand muli ako ng walong daang grit para sa mas makinis at matte na finish. Pagkatapos ko itong gawin, ay pinatuyo at inihanda ko na para sa second coating. Binugahan at pininturahan ko na ang tambutsong nooy walang dating, ngunit ngayoy unti-unti nang nagniningning. God damn! At kung isa ka sa mga katulad ko na mahilig gumawa ng kanilang mga sariling proyekto, mag-comment ka lang dyan sa comment section. At uulitin ko, mag-subscribe at mag-like ka namang lintik ka. Ha ha ha. Sa mga oras na natapos na ang aking pagpipintura, ay pinatuyo ko muna itong mabuti. Nang sa gayon, wala nang maging problema sa pagsasalpak nito. At voila! Makinis pa sa syota mong laging inis, kahit mukha naman puwet ng ipis. Charot! Kung nagustuhan mo ang video, i-share mo na sa pamilya at tropa. Maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod.